O ano nangyari? Patay na ba si Buluran? Ano nangyari? Chris! Nandito si Buluran! Buhay pa siya! Hanapin mo! Gawan mo ng paraan! O ano, hindi ka pa kumikilos dyan? Ano?
Nandito ako. Buhay na buhay.
Buluran, magkaibigan tayo, di ba?
Magkakilala lamang tayo. Hindi magkaibigan.
Alam mo ba kung anong nilalaman nito? Milyones. Oh, ayan. Para sa'yo yan. Kalimutan na lang natin ang lahat. Hindi man tayo magkaibigan. Hindi rin tayo nagkausap. At hindi rin tayo nagkita. Kunin mo na.
Bago namatay si Sarge, ibinigay ko sa kanya yung medalyang tinanggap ko na may kasamang pangako. Pati yung batang walang malay, dinamay niyo. Ipinangako ko sa kanila na hindi ako titigil hanggat hindi gumugulong ang ulo niya sa lupa.
Papatay ka ba ng taong walang laban? Lalo na kapag nakatalikod. Sinabi ko na sa'yo, Buluran. Kunin mo na yung pera para matapos na ito. Minsan lang dumating ang ganitong magandang pagkakataon. Huwag mong sasayangin. Mahalaga ang buhay.
May halaga rin ang pumatay. Pero kahit walang halaga ang ulo mo, kukunin ko.
Anong ginagawa mo rito?
Tauhan ako ng Richter.
Talaga?
Oo.
Eh, bakit ka nandito?
Wala naman. Ngayon lang kasi ako nakasakay ng barko eh. Titingin-tingin lang. Ano yan?
Ay, yan ang nagpapandar ng barko.
Ah, pag nasira ba yan, titigil ang barko?
Ay, hindi. Meron pa kaming isa.
Hoy! Pulis ka, ano?
Steady on course, Captain.
Steady as she goes.
Aye, sir.
Balita ko, nagsampa ka raw ng kaso.
Ikaw ba, Cisco?
Ako? Bakit?
Gusto kong malaman kung...
Mga Alipio! Mga Alipio! May away yung sa labas! Andun yung mga Villamar!
Sandali lang.
Nagkamali ka ng binabangga, Carding Villamar. Kahit na anong gawin mo, hindi ka pa rin po pwedeng pumareha sa amin. Kaya, kung ayaw mo maperwisyo ang pamumuhay ninyo, bumalik ka sa lupa. Halik!